Magandang gabi sa inyo guys. Ito, kakarating lang natin at ito agad yung bungad sa atin. Pinadala agad yan sa bahay. Yan guys, yan yung kontrata para sa lupang babayaran natin. Diyan sa pinipistuhan na bahay na yan. Yan guys, after na mapirmahan natin yan, ipapanotaryo pa yan.
Training, training. Ladder 3.
Ito guys, 3 taon ko babayaran. Yan yung nakapaloob sa kontrata natin. Yan guys, pinipirmahan ko na yan. Kasi ngayong katapusan ng July, start na ng pagbabayad natin sa lupa. Yan guys, pag nagsimula na tayo sa pagbayad yan, medyo matagal-tagal tayo magsasakripisyo dyan. Pero at least, nagkakaroon tayo ng mga investment guys. Sabi nga nila, kapag may goal ka talaga sa buhay mo, kakayanin at kakayanin. Kaya yan, kahit medyo kapos tayo sa mga budget, gagawa natin ng paraan yan.
Guys, apat na pages ito guys, yung pinirmahan natin.
Kasi para na din naman sa amin yan.
Ayan guys, nakita yung pirma na sa gilid. Ayan.
Yan guys. Nung unang kontrata kasi nakapirma ako nun, pero medyo may mali dun sa kontrata, kaya binago yan. Ngayon okay na, kaya pagtiyagaan na natin.
Ito, kada buwan ang babayaran dito ay 5,000.
3 taon lang naman yan eh.
Kada buwan yan, 3 years to pay siya. Balang araw, konting tiyaga lang, mapapunta sa atin to. Kaya ngayon, konting tiyaga-tiyaga lang tayo, konting tiis. Sakripisyo muna tayo sa mga.
Pag natapos natin yung kontrata na yan, saka lang may bibigay yung titulo ng lupa sa atin.
Yun nga guys, yung pinirma natin ngayon, ipapanotaryo pa yan.
Kaya guys, kung sino pa may gusto dyan, may bakante pa tayo na 100 lots pa ata ang bakante.
Yung pera natin ngayon ay para sa lupa yan. Sa titulo ng lupa yan.
Kaya kung may interest kayo, kontakin nyo lang ako. Diyan lang yan sa Upper Antipolo, sa may solid cement plant.
Tayo tapos ng trabaho, Natin magbiyahe
Antipolo City. Ang pinaka-landmark niyan yung solid cement guys. Kaya kung interesado kayo, mag-chat lang kayo sa akin para ma-info natin yung presidente ng asosasyon.
Pero dito sa lugar namin, di-develop pa to eh. Medyo matagal pa yung proseso kasi kasi
Maganda na kasi habang malakas pa yung katawan natin, nag-i-invest tayo para sa mga anak natin.
ano pa, pako pa siya. Kasi lupa pa talaga siya, hindi pa siya sementado.
Para balang araw wala tayong pagsisihan, diba?
Kaya yan, simula ng pera niyan,
Yan lang kasi yung may bibigay natin na ano sa mga anak natin.
kailangan mag-isip lang Well guys, pang panotaryo na yan, nasayang lang tayo niyan.
Kaya guys, kung napapanood nyo to, kung interesado kayo, huwag na kayong magatubili.
Wala tayong mag-istorbo pagbayad sa lupa.
Mapapag-usapan naman yan yung halaga niya kung magkano talaga. Depende na nasa presidente na yun, siya na yung makakausap ninyo.
Kaya sabi nga nila, kung talagang may goal ka sa buhay, kahit mahirap, kakayanin mo kasi.
Kaya yan dati, ang kinukulit ko dati dyan yung presidente ng asosasyon kasi gusto-gusto ko nang matapos yan, gusto ko nang bayaran yung lupa para wala na akong problemahin.
Hindi lang para sa atin yan, kundi para sa mga anak natin yan.
Kasi kung tumagal pa yan, eh, ang edad natin eh, hindi pa bata guys.
Kaya mag-invest. Para
Tapos marami pa tayong gustong gawin, kaya gusto ko talaga matapos na yan.
hindi basta-basta rin tayo na magkakaroon ng problema.
Kaya nga guys, kita nyo, di pa ako nakakabihis dyan ha. Kakarating ko lang bilang inabot sa atin yan.
Kaya guys, sandali, update ko na lang kayo.